Bawal Pero Tayo. Kabanata 7. Bakit Ikaw? Mabilis ang tibok ng puso ni Ethan habang nakahiga siya sa kama ng dorm. Hindi siya mapakali sa mga salitang binitawan ni Lucas kagabi. Pasensya na, Ethan. Hindi pa ito ang oras. Hindi niya alam kung galit ba siya, nasasaktan o naguguluhan. Ang malinaw lang ay ito. Hindi niya kayang magpanggap na okay lang ang lahat. Kinabukasan, pinilit ni Ethan na maging normal. Pumasok siya sa klase. Tahimik na naupo at binuksan ang notebook niya. Ngunit nang dumating si Lucas, hindi niya maiwasang mapansin ang ngiti nito kay Clara.
Good morning, Clara.
Masiglang bati ni Lucas. Good morning din, Lucas, sagot ng dalaga. Halatang masaya ang presensya ng binata. Napakagat-labi si Ethan. Pinilit niyang ituon ang mga atensyon sa harap ng klase. Ngunit paulit-ulit na bumabalik ang tingin niya sa dalawa. Bakit siya? Bulong niya sa isip. Bakit sa lahat ng tao? Bakit siya pa? Pagkatapos ng klase, nagkayayaan silang magkabarkada kumain. Habang kumakain, hindi niya mapigilan si Ethan na obserbahan ang tawanan nila Lucas at Clara. Habang kumakain, hindi mapigilan ni Ethan na obserbahan ang tawanan nina Lucas at Clara. Ano ba yan, Lucas? Sobrang corny mo. Natatawang sabi ni Clara habang hawak ang tiyan. Hindi ah, classic yun. Natawang tugon ni Lucas. Sumabay sa tawanan ang ibang kaklase nila. Ngunit si Ethan ay nanatiling tahimik. Hindi siya makatawa. Hindi siya makasabay. Napansin ni Altean ang paglalim ng kanyang mga mata. Huy Ethan, bulong niya. Magpakatotoo ka nga. Ang sakit panoorin. Ngumiti si Ethan ng pilit.
Hindi ako nagsiselos.
Ngunit alam nilang dalawa na iyon ay kasinungalingan. Hindi na natapos ni Ethan ang pagkain niya. Bigla siyang tumayo at nagpaalam.
Naalala ko, may kailangan akong gawin. Una na ako.
Sinubukan siyang pigilan ni Althea, ngunit mabilis siyang lumakad palabas. Sa hallway ng campus, huminga siya ng malalim. Pilit na pinipigilan ang luha. Bakit ganito? Bakit hindi ko kayang tiisin? Ngunit hindi siya nakalayo.
Ethan! Sandali!
Tawag ni Lucas na humahabol. Lumingon si Ethan. Halatang puno ng emosyon ang mga mata.
Ano na naman, Lucas? Bakit ba sinusundan mo ako? Dahil hindi ka okay.
Mariing sagot ni Lucas.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Alam kong may problema ka.
Napailing si Ethan. Halos mapatawa sa pait.
Ikaw pa talaga ang nagtatanong? Ikaw ang dahilan, Lucas. Ikaw at lahat ng hindi mo sinasabi.
Natigilan si Lucas.
Anong ibig mong sabihin?
Lumapit si Ethan. Halos pabulong pero puno ng bigat ang boses.
Bakit siya? Bakit si Clara? Bakit siya ang kaya mong lapitan, kausapin, tawanan? Pero ako, lagi kang lumalayo.
Tahimik si Lucas, para bang natamaan sa puso ng bawat salita ni Ethan. Hindi na nakapagpigil si Ethan.
Lucas, gusto mo bang malaman ang totoo? Gusto mo bang marinig kung bakit ako ganito?
Nanlaki ang mata ni Lucas.
Ethan, dahil mahal kita.
Bulalas niya. Halos mabasag ang tinig.
Mahal kita, Lucas. Kaya ang bawat tingin mo kay Clara, bawat ngiti mo sa kanya, parang mga kutsilyong bumabaon sa dibdib ko. Dahil hindi ako ang dahilan. Dahil hindi ako ang pinipili mo.
Natulala si Lucas. Hindi agad makasagot. Tumahimik ang paligid. Ang mga hakbang ng mga estudyanteng dumaraan ay parang malalayong tunog. Ang mundo ay tila tumigil. Iniwan silang dalawa sa isang tahimik na espasyo. Naglakad palayo si Ethan. Nanginginig ang kamay at halos mabaliw sa hiya at sakit. Bakit ko sinabi?
Bakit ko inamin? Ngunit bago siya makalayo, hinawakan ni Lucas ang kanyang braso. Mahigpit. Parang ayaw siyang pakawalan.
Ethan, sandali lang.
Lumingon siya. May luha na sa kanyang pisngi.
Ano pa ba ang gusto mong marinig? Nasabi ko na lahat.
Pinikit ni Lucas ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim.
Hindi mo alam kung gaano ko rin kagustong sabihin na ikaw din ang mahal ko.
Nabigla si Ethan. Tila tumigil ang kanyang paghinga. Ano?
Pero may mga bagay na hindi mo alam.
Dagdag ni Lucas. Halatang pinipigilan ang sariling emosyon.
May mga dahilan kung bakit kailangan kong itago.
Bago pa man makapagsalita si Ethan, bumitaw si Lucas at naglakad palayo. Iniwan siyang nakatayo sa hallway, puso'y naguguluhan, isip ay naglalaban. Kung mahal din niya ako, bakit hindi niya masabi? Bakit hindi niya kayang ipaglaban? At sa gabing iyon, hindi nakatulog si Ethan. Inulit-ulit sa isip ang tanong na hindi niya matakasan. Bakit ikaw, Lucas? Bakit ganito? Sa bawat lihim na hindi kayang bitawan, may pusong sugatan na nagtatanong kung mahal din ni Lucas si Ethan. Bakit kailangang manatili sa dilim ang katotohanan? At hanggang kailan makatiis ang isang pusong uhaw sa sagot? Abangan ang susunod na kabanata.